Guys, tamang walk trip lang kami dito ni Y G. Bibili kami ng bigas. Y G, lika dito, lika dito.
Ano yung ginawa?
Puta, parang si ano yun ah.
Oo.
Wait lang, Jim.
Ginawa. Ba't magkasama silang dalawa?
Ha?
Parang magkasama silang dalawa.
Sino kasama niya? Yan, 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 yan. Dahan-dahan. Tawid ka, huwag ka titingin ha. Huwag ka titingin. Diretso, diretso. Guys, tamang walk trip lang kami dito ni Y G. Bibili kami ng bigas. Ay, ano, nakapausang, nakabusang.
Anong bigas ah?
Bakit?
Hanap ang kaaway eh.
Bakit?
Oh, hanap ang kaaway kasi naginit ako. Tsaka huwag niyo tawanan to. Punang ina niyo.
Gusto ko nga yung tinatawanan kasi pag maraming tumatawa dito, matik wala ka talagang baon.
Uy, kuya, allowance, allowance ko na lang.
Hoy, hindi pa tayo tapos ha. Hindi pala ako makakapunta sa school nyo bukas kasi Sabado.
Ala.
Bukas sa Monday ako pupunta, kupal ka.
Ala, kuya.
Aalamin ko kung tapong ka talaga. Pag, pag nalam, pag nalaman kong hindi, ibalik mo yung, ay, putang ina kasi, ang likot, nalalaglag pa yung cellphone ko eh.
Tapo naman talaga ako eh.
Pag nalaman ko hindi ka nagtapon, sasampalin kitang bata ka.
Ano? Ala.
Maniwala ka sa akin. Maniwala ka sa akin.
Sasampalin daw eh.
Uy! Y G!
Ano yung ginawa?
Lika dito, lika dito. Puta, parang si ano yun ah.
Oo.
Wait lang. Parang si MITCH yun.
Kuya, ba't magkasama silang dalawa?
Ha?
Parang magkasama silang dalawa.
Sino kasama niya? Gago. Sino si O G B? Y G, dito ka.
Oh.
Puta si O G B.
Uy!
Oh, si O G B kasama niya si Michelle.
Oh, tara kuya.
Psst, mamaya na, mamaya. Ano gagawin mo?
Basta, ang gagawin.
Di tayo daan, di tayo daan sa gilid. Sa gilid, dun, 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 dun.
Wala kuya.
Dun sa likod. Lilikuran natin. Dali, bilisan mo.
Wala kuya.
Huwag ka magulo. Uy, teka lang, dahan-dahan lang. Dito, dito sa kabila. Oh, dito tayo. Lilikuran natin. Si Mitch yun, tsaka si O G B.
Pili ko rin natin.
Anong ginagawa dito ni O G B?
Oo nga, ba't paano siya nakauwi dito?
Oh, tara na, tara na. Lilikuran natin. Kamagulo. Dito, dito, dito. Y G, dito, liko. Dun. Yan, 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 yan. Dahan-dahan. Tawid ka, huwag ka titingin, ha. Huwag ka titingin. Diretso, diretso.
Wala kuya.
Diretso, diretso. Ayun, oh. Ayun na. Sige na. Huwag mo nga awayin, ha. O G B!
Uy, kuya, uy, Y G!
Mitch! Anong ginagawa mo dito?
Long time na kasi ah.
Ano?
Ano?
Uy!
An anong ginagawa mo dito?
Uy, wait lang. Y G, mapakilala ko nga pala sa'yo. Kay best friend ko. Magiging girlfriend ko.
Uy!
Anong magiging girlfriend?
Uy!
Shh! Mitch!
Magkaibigan lang tayo.
Mitch! Teka nga, ba't, ba't magkasama kayo nito?
Oo nga, ba't kayo, ba't nga,
Bakit?
Nag-iisip lang ako dito.
ba't nga kayo, ba't nga pala kayo magkasama? Anong gagawin niyo dito?
Nag-iisip lang ako dito, tapos biglang sumulpot to. Eh, maayos rin naman pala kausap. Kaya, kinausap ko na.
Ha? Sino maayos?
Si O G B.
Eto?
Maayos na kayo, maayos na kayo. Bakit?
Tangina, may ketchup ka pa sa damit o kailan ka naging maayos, ha?
Bakit to? Bumaran!
Uy, anong ginagawa mo dito? Saan ka na uwi? Ba't nandito ka?
Ba't ka
Ha?
Uy, Y G, lumayo ka, lumayo ka, lumayo ka.
nandito, J B? Oh. Uy! Ba't mo?
Bakit ganyan mukha mo?
Oh.
Nagsiselos ka, no?
Uy, Y G, lumayo ka. Oh, uy.
Nagsiselos ka, no?
Ano sabi mo?
Nagsiselos siya, kaya ganyan mukha niya.
Ang kapal, ah. Mitch, ano ba? Ba't kinakausap mo to si...
Selos daw ah.
Magkaibigan lang kami niyan. Tsaka bakit ba Kuya Owe, wala naman na kami ni Y G?
Oh.
Hmm, yun ang sinasabi ko sa'yo, boy. Yan ang mahirap. Huwag ka...
Okay lang, okay lang. Oh, okay lang. Kayo ng dalawa, kayo na magjowa magsama hanggang kailan.
O, bakit?
Anong
Oh,
Ano daw?
jowa?
okay lang. Sa inyo, kayo ng dalawa kasi wala akong pake sa inyo.
Tsaka kayong dalawa, ha? Para kayong barbecue. Kasi ikaw, andun yung steak, siya yung nasa dulong taba, boy.
Uy, ano sabi mo?
Ust, oh, joke lang, joke lang, nagbibiro.
Ano sabi mo? Ano sabi mo? Oo, bakit?
Uy, tumigil kayo, tumigil kayo.
Ano sabi mo?
Tum- Mitch, umuwi ka na, anong oras na?
Te, Kuya Owa, magkukwentuhan lang muna kami dito ni O G B.
Hala, yo.
Paldo!
Sige na, sige na. Uy, Y G, wag na, wag na, wag.
Paldo!
Halika na, halika na.
Di naman nagsis...
Halika na, halika na, halika na.
Okay lang, di naman ako nagselo sa inyong dalawa.
Shh, halika na. Doon na.
Ayoko na, tara na, yo.
Doon na. Huy, Y G. Ginusto mo yan, di ba? Eh, ba't nagre-react ka ng ganyan?
Eh, hindi. Okay lang naman sa akin yun.
Tsaka, ano, tang na magtropa na sila, oh.
Luy, nasa mur naman ako eh.
<laughs>